Hello, Jens! Ngayon ay mag-unboxing tayo sa binili ko sa Mercado Libre. Ang una i-unbox, guys, yung sabitan dito sa mga utensils sa kusina. Maganda to, guys, na ma-organize yung kusina mo. At ito naman ang dehumidifier. Ito yung nagpe-prevent ng molds, ang para ma-balance yung humidity sa kwarto natin. Tsaka maganda to para sa health natin, para maiwasan yung sakit sa baga, maiwasan din yung mga mold na dumidikit sa pader. Lagyan lang ng tubig dito, guys. Effective to, guys, kung sa mga kwarto na maliliit tsaka kulob na kwarto yung para hindi tayo magkasakit. At ito naman yung nabili namin na aromatisador kung saan may kasali din siyang dalawang oleo essential. Ito yung nagpapabango sa kwarto namin, sa tindahan namin, sa CR. Maganda to siya, guys, kasi talagang babango yung mga nilagay mo. Yan siya, guys. Ito yung mga oleo essential. Lavanda tsaka bamboo yung scent niya. Yan yung mga item na binili ko, guys, kasi kulob yung kwarto namin para ma-prevent yung mga sakit, mga mold, tsaka para laging good health tayo dito kahit sa kulob yung kwarto natin. Salamat sa inyong panonood!